A day in my life, nalipay ko kay na makakaon nako og sinigang na hipon. Sus, lamia oh. Na, huy, tan-awa lang gid ninyo ba. Hmm, maglaway gid mo og tan-aw. Sus, Diyos ko. Giubos na ako tanan oy kay siyempre para ugma pa gid ning uban ani, partneran nako kaning partneran nako ni og magprito na ah, basta prito. Uy, sus, sana all na lang ta ani. Montag maugmaan pa ni no. Ang problema lang kay di ni maugmaan, amo ni karon. Uy, daghan na din no. Kalahating kilo gini siya ba. Oh, sus, lami ah, oy. Uy, na. Ato ibutang dinha kay mukaon na ta. Hmm, di ba? Init-init pa gintawon ni Ginoo ko. Sus, Ginoo ko. Basta na lang gyud. Tapos ang ginamit ko mga langga kay ang ay, wait lang. Akong gigamit kay ang uh, sinigang. Ayan, di ba? Na, mao na ni karon mangaon na ta. Kaon na ta mga langga, di man ako ampo, nagampo naman ko ganina. <laughs> Bago ko nagkuan, oh, tanawa lang ang hipon ba. Sus, Ginoo ko. Mm. Ay, kaon ta. Inita oy. Para na. Awa may kuan. Huh. Ay, grabe. Sa sabaw pa lang, solve na solve na. Grabe, sarap. Hmm? Diyan lang mo ha. Kay magseryoso ta. Karon ako ning pag-ito ning kuan. Hmm. Karon pati panit. Balat na ba? Grabe ang sarap nito. Mm-hmm. Hindi tumanab, nilagyan ko na maraming sili. Mm. Mm-hmm. Kain tayo dyan. Dami pala ng kalahating kilo. Sarap talaga.
Sarap ng sabaw. Mm. Manonood sa akin, maglalaway talaga. Maglalaway. Bakit kaya ang hipon ang mahal, ano? Ano kaya mayroon dito sa hipon kaya mahal? Ang okra, wala siyang talbos. Ang hinalo ko lang repolyo. Kahit na wala siyang sili, basta maang, ano na siya, maasim-asim. Grabe ang sabaw talaga, ang sarap. Ang sarap ng sabaw. Sipsipin ko nga yung ulo. Mm-hmm. Mm. Dito tayo sa gulay. Sandali lang ha. Continue tayo. Kinuha ko lang kasi yung ano. Kinuha ko lang yung tissue kasi wala akong mapaglagyan ng, alam nyo dito sa dito, may pa-tissue-tissue tayo. Doon sa Pilipinas, wala nang tissue. Diba? Hindi na kailangan, di uso doon, doon ang tissue. Ay, balik tayo dito sa kinakain ko. Mm. Grabe talaga yung sili ba? Hindi tumalab. Hindi tumalab sa, sa asim. Naglalaway, shout out yan sa lahat. Diba? Mm. Yung ulo, sipsipin ko yung ulo. Up.
Grabe na side ko yung ano, sabaw. Nagtira ako para bukas ay. Sarap talaga. Ako yung masyado magpakabusog kasi sumasakit ang ulo ko. Dahil ano ako eh, gutom ako eh. Ah? Mamaya, kung magugutom, kakain ulit. Mm, ba? Maraming salamat yan sa inyong lahat. Mm. Thank you sa inyong lahat dyan, mga langga.